Ito ang tingnan nyo mga idolo ng tunay. Sa video ito, kalaro na natin ang ating ka-squad. Kaso naging feeder naman ako sa game na to. Pero syempre, bago tayo maging feeder, lumamang naman tayo sa early game.
No.
Sadyang minalas lang din talaga tayo. Kada clash lagi tayo nabubunot. Sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko. Buti na lang talaga maaasahan tong ka-squad natin. Sa madalit salita, naging pabuhat ako.
<laughs> Yeah, boy.
Pero syempre may gagawin naman tayong maganda dito sa game. Kaya ako nga to kinontent eh. Okay, oro, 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 oro.
Ang galing! Ang galing!
Ang hirap kasi talaga ng kalaban namin dito. Sobrang ang kukunat, hindi tayo makapatay eh. Ayan tuloy, ang dami kong assist.
Wala kaming pakialam!
Sa sobrang hirap ng laban, kamuntikan pa nga kami matalo. Tignan nyo oh, ubos pati pantubos yung base namin. Buti na pag-def pa kami. Kapag nakuha pa nila yung Lord sa susunod na respawn nito, panigurado matatalo na kami.
Pwede na!
Kaya meron kaming naisip na strategy para hindi nila makuha yung Lord. Ang ginawa namin, sumegway kami ni Brody at Tigreal para rumekta dito sa bottom lane. Yung dalawa namin nandun sa Lord para manggulo.
Ang galing! Ang galing!
Si Ruby lang yung nag-def sa tower oh, kaya patay talaga to sa amin. O ano?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ngayong nawasak na namin yung tore, nagsiuwian tuloy yung mga kalaban para mag-def.
Wow naman!
O diba? Mission success. Hindi namin narekta yung push. Sa amin naman napunta yung Lord.
Ang galing, ang galing, ang lupit, ang lupit.
Ngayon nasa amin na yung Lord, gera-gera na to sa top lane. Pag! Oro, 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 punit to! Ang kaso yung Beatrix na buhay pa. Eh ayun yung nagpapahirap sa amin eh. Ang lakas mag-def nun eh.
Mga bobo!
O same strategy ulit tayo para sa Lord Battle ah. Segue ulit with Brody and Tigreal. Si Ruby na naman yung nag-def oh. Wala kang kadala-dala ah. Yan, patay na yan, patay na yan. O ayan, gulpi ka na naman. So ayun na nga, umuwi na naman yung kalaban para mag-def. Eh di libre Lord na naman para sa amin yan. Ang kaso, ang bilis talaga matunaw ng Lord eh. Grabe yung def ng kalaban pang M P L. Walang bumibitaw. Grabe, twenty-eight minutes na oh. Ibigay nyo na yung panalo. Nice one! Dalawa na pitas! O sige, for the third times around. Ako na lang yung sisegue sa push. Tapos, apat kakampi ko sa Lord. Siyempre, kailangan natin baguhin strategy natin. Madadala na yung mga yan eh. O, diba? Si Barats na yung nag-def. Eh, siya yung jungler sa kalaban eh.
Ang galing mo, Android.
Kasi yung apat na kalaban papalag na sa Lord fight. Mukhang mahihirapan kasama natin dito. Kaya sasali na lang ako sa clash. Tamang fake Lord na lang kami dito. Kasi yung Barats nakahabol na rin sa Lord fight eh. Masyadong matindi yung laban, isang mali lang. Pwede na kaming matalo.
Paano masabi?
Tamang pwesto muna tayo dito sa Long Bush. At ayun, nakakita ako ng chance para mapatumba yung malaking Barats. Ora, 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 ora!
O diba? Buhay ako.
Angas mo ah.
At dahil wala na akong buhay, nag-lifesteal muna ako dito sa minions. Tapos nagulat ako. Nagulpi ng mga kasama ko yung kalaban namin, oh. Wipe out pa nga. At dahil dyan, napa-concede defeat tuloy sila.
Wala na, finish na.
At dyan nagtatapos ang laban. Wasak ang kalaban, wow, wow, wee. Maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.